Ang kulto ay isang maliit na grupo ng paniniwala at hindi ito isang relihiyon. Natatakot ang mga tao sa kulto sapagkat madalas nating maririnig na ang mga miyembro nito ay tumatalima lamang sa mga kautusan o batas ng grupo ayon sa kagustuhan ng founder nito. Tama man o mali, ang mahalaga lamang sa kanila ay paniniwala sa kanilang pinuno na kung minsan ay humahantong ito sa maraming paglabag sa batas at pang-aabuso sa mga miyembro. Ang pangkat na ito ay madalas hindi tanggap ng mamamayan dahil sa mga paniniwalang taliwas sa makakristo na gawain, at ito ay makademonyo na madalas kinokontrol ng pinuno nito ang kaisipan ng bawat miyembro. At madalas pinapaniwala ang mga miyembro na siya ay Diyos. At may mga ritual at alay ng buhay ng tao ang isang kulto para palakasin ang kapangyarihan ng founder ng pangkat. Kamakailan lamang ay naging viral ang pagtakas ng mga kabataan mula sa kanilang grupo na kinaaniban at pinaniniwalaang kulto sa Surigao. Agad itong ikinabahala ng pamahalaan. Ito ay ang Socorro Bayanihan Service Incorporated o S B S I. Kaya naman, nagtakda ito ng pagdinig sa Senado para ungkatin ang buong kaganapan sa kongregasyon. Maganda ang hangarin ng S B S I sa pasimula. Ito ay isang uri ng bayanihan at kawanggawa sa komunidad kung saan nagtutulungan ang bawat miyembro para iangat ang pamumuhay ng kanilang mga nakakasakop dito. Paano nagbago ang lahat mula sa magandang hangarin ng grupo at ito ngayon ay tinagurian na isang kulto. Ito ngayon ay isang nakakatakot na kwento ng panggagahasa, karahasang sexual, pang-abuso sa mga bata at sapilitang kasal sa mga minor de edad ng S B S I sa munisipalidad ng Socorro, Surigao del Norte. Dekada singkwenta, itinatag ang Socorro Bayanihan Service Incorporated ni Rosalina Nina Tarok bilang isang civic organization, isang samahang bayan na nagsasagawa ng bayanihan. Kabilang sa mga serbisyong binibigay ng grupo ay pabahay, agrikultura at serbisyong buryal.
Noong ikawalo ng Pebrero taong dalawang libo at labing siyam, nagkaroon ng magnitude five point eight na lindol sa bayan ng Socorro. At ito ay naging dahilan para lumipat ang mga miyembro ng S B S I mula sa patag papunta sa bundok sa paniniwalang katapusan na ng mundo at magkakaroon ng tsunami at sila ay maliligtas dahil sila ay nasa mataas na lugar malapit sa langit. At dito na unti-unting nagbago ang lahat sa buhay ng mga taga S B S I. Itinalaga ang nooy labing walong taong gulang pa lamang na si Jey Rence Quilario bilang presidente ng grupo at tinatawag na Senior Agila. At si Mamerto Galanida, dating three-term mayor ng Socorro, bilang vice-presidente. Kung ating titingnan, mukhang imposible at ang sagwa tingnan, labing walong taong gulang na second year high school lamang naging pangulo. Samantala si Galanida na three-term mayor ng Socorro at naging secretary general mula pa noong itinatag ang grupo ay naging pangalawa lamang sa pamunuan. Ang lahat ng ito ay may dahilan. Kaya naman, hayaan ninyong tapusin ang video para lubusan ninyong mauunawaan ang pinupunto ng pangyayaring ito. Sa nangyaring pagdinig sa Senado, isiniwalat ng isang testigo na si Senior Agila umano ay nakakagawa ng maraming himala, kagaya ng paggawa ng iba't ibang boses babae, bata, matanda, ay kaya niyang isalita. Maging ang ulan ay kaya niyang pigilin sapagkat siya umano ay isang Diyos na kailangang sundin. At ito marahil ay naging dahilan para ang kaisipan ng mga miyembro ay nakatuon lamang sa pagsunod sa kanilang pinuno. Wala silang pakialam kung ito ay tama o mali. Kung kaya, ang grupo ay pinaniniwalaang kulto. Bumuo din ng private army ang pangkat na may kanya-kanyang katungkulan bilang mga Soldiers of God o sundalo ni Senior Agila. Pinakamataas sa lahat ang batalyon ng Agila, pangalawa ang Agnos, at ang pinakamababa ay ang Fetus. Sila ay sinasanay ng mga dating nag-awol na mga sundalo at pulis para sumama sa grupo. Naging masalimuot ang buhay ng kabataan sa lugar na ito. Alas dos pa lamang ng madaling araw ay nag-uumpisa na ang kanilang mga gawain sa pagsasanay at mga obligasyon. Kaya naman, hindi nakakapag-aral ang mga bata na naging dahilan para manganib na maglaho ang kinabukasan ng mga bata.
Bukod pa dito, si Senyor Agila ay may kakayahang pumili at ipares ang kabataan para sa pilitang ikasal sa ayaw o sa gusto nila, sapagkat maging ang mga magulang ay walang pagtutol sa ganitong gawain. Bagkus sila pa ang nagtutulak sa kanilang mga anak para sundin ang kanilang Diyos. Walang sinuman ang pwedeng humindi sa kahilingan ng Diyos. Sapilitan ang sexual na gawain pagkatapos ng kasal, sapagkat ito ay may basbas ng Diyos na si Senyor Agila. Ang mga miyembro naman na may asawa at mga anak sa patag ay ipapares din umano sa ibang miyembro para ikasal ito. Ito ay hindi makatao o makapamilyang gawain sapagkat sinisira nito ang pamilya para sa interes ng kanilang pinuno na para bang ginagawa lamang silang laruan. Tama lamang ba na tatawaging kulto ang S B S I dahil sa transformation nito mula ng ginawang pinuno si Senyor Agila? Ang grupo ay binubuo ng mga dating guro, dating pulis at sundalo, mga abogado at dating matataas na opisyal ng pamahalaan. Bakit si Jey Rence ang naging pangulo ng grupo? Meron kayang taong nasa likod nito at si Jey Rence ay ginamit lamang bilang front para sa pansariling interes ng mas makapangyarihang mga tao? Kung nalalaman lamang ng marami na ang bayan ng Socorro sa Surigao del Norte ay tahanan ng mga mababait at mapagkawanggawa ng mga tao. Katunayan, umaabot sa pitumpu't lima ang People's Organization sa bayan na ito. Kaya naman, sinasamantala ng ilan ang kabutihan ng mamamayan para gamitin sila sa kung anong masamang hangarin para lamang sambahin at kilalanin Diyos na tagapagligtas umano. At si Senyor Agila na mukha namang pugo ay sinasamba ng mga miyembro bilang Diyos. Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong opinyon. Maraming salamat po.